Oh, yan yung kasama natin, yung cameraman, pre.
Magaling kang kupal ka.
Guys, yung cameraman natin naglalangoy.
Sama mo si edit mo yan pare ha.
<laughs> Oo. So, what's up guys? Ito, magdadala naman tayo ngayon guys. Dadayo na naman tayo sa riverside do sa Ternate. Susubukan natin kung marami tayong mahuhuling mga tilapia doon. Tsaka yung mga sari-saring isda. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go! Nandito na tayo sa spot guys. Oh, mga kasama ko, pareng DEKDEK. Oo. <laughs> Ay, magdadala ngayon dito. Susubukan natin kung marami tayong mahuhuli dito ulit sa riverside. Ito guys, yung ilog. Napakalaki ngayon ng ilog guys. Linaw ng tubig. Yan, dito tayo magdadala. Titingnan natin kung makakarami tayo ngayon.
Okay guys.
Okay guys, ito paring Eben.
Simula na. Isi-set up na yung mga lambat.
Binubuksan na po niya yung kanyang cooler na may laman dala. Alright. What's up, what's up, what's up, what's up?
Ano yan, pre? Nakaset up na yan, nagis na lang. O, pinaporma mo pa yan.
Ito po ang ating dala. At ito po ang interviewer natin si Dexter. <laughs> Alright.
Nga pre, pakita mo kami ng
Pare, maputik dyan ha pare.
Medyo.
Bawal kasi saglit kay Dex. Kuha na muna rin ako.
Shout out nga pala kay Harrison Armamento.
Lulusong na tayo guys. Wait lang.
Okay. Ito, pare ko. Ito ang tropa ko, oh. Wow. This is the first attempt. Sana marami agad mahuli.
Wow.
Oh!
Damn. Meron na. Naka-video na ano. Na pare.
Pwede mo siyang ano pre, yung kunyari, pipicturean mo, pipindutin mo lang yung gilid niya.
Alright guys, here we go. Ito na po yung second attempt natin. Shoutout nga pala sa mga Boss G. Alright. Second attempt na ni paring Eben yan. Yan po ang mga nahuhuli ng dala. Yung mga napapanood nyo po sa Facebook. Ganun po yan dito sa amin. Yan. So guys, ayan po yung surroundings natin. Ayun, may natay. <laughs> Ganito lang ang buhay sa probinsya. Simpleng-simple. Wala kang problema pag nagutom ka. Yan, ganito ka lang. Mag-trip mo, magbukod ka na rin. Lampitaw.
Alan tayo? Yan, paring Eben. Alright. Yan lang po yung nahuli namin sa second attempt.
Sana swertein tayo ngayon.
Oh, gutom na rin ako eh.
Favorite ko yan, Gloria.
So, <laughs> chill lang tayo, ayun oh. Chill lang tayo dito. <laughs>
Yun!
Yun, nakadali na po. Nakadali na po. Ayan po, kitang-kita naman po sa lambat. Tilapia! Hindi naman siya gloryang gloria itsura, no, pare, no?
Ano ang tilapia? Dito, maalat eh.
Oh.
Sila pre, yung ano, lagay natin.
Ay, oo, yung sa ating ito, malaki ulo, no?
Meron nga dito pre, gatsinelas pa eh.
Aba.
Minsan meron ganun dito.
Gatsinelas pa nga.
Oo, oh,
Yan na po ang aming nahuhuli. Alright. May pang-ulam na. Kung sakto, hindi pa ang tatanghalian. Ito yun. Tayo-tayo lang. <laughs> Ano pare? Yun, nakadali.
nananahimik oh.
Ayun. Nakachempo po na malaki. Nakachempo na malaki.
Oo, oh, yan.
Alright. Nagis na po ang dala. Nabulya ang mga isda at pagkat may dumating na bangka. Yan po si kuya. May pabadating na bangka. Yan. Napaka-peaceful po dito. Talagang payapang-payapa ang lugar dito. Ito lang ang maririnig mong ingay na nanggagaling mula sa... Aba! Kumawa na, Kuya Dek. Kumawa na po. Ayan na po. Marami na pong nadali ang aking pare. Dali na. Eh. Kasi tilapia po yung mga nahuhuli namin. Ayan po sila, oh. Alright. Hindi natin alam kung saan sila pupunta. Ayan po, paring Eben ko, naglalagay ng kanyang huli sa kanyang cooler. Simple lang po ang pamumuhay dito sa probinsya. Sumisid na po ang paring Eben ko. Ayan na po, nakita niyo na. Oops! Kumana na po. Kumana na. Baka daw po nasa kabila ang kawan. Kaya lumipat po kami ng pwesto. Hey!
Nakakadali ng bangus, oh.
Ano, tilapya din pare. Yan na po. Pinaltok na po ang dala. Yan. Zoom out natin. Masyado na zoom. Hinihila na po. Hinihila na po. Malala ko talaga makakahuli pa ng malaki si paring Eben. Oops. Unti-unti niyang ginagamay. Unti-unti niyang inaahon. And then, ano kaya ang resulta? Alright, meron nga po siya nahuli. Kita po sa camera. Ayan. Pare, lulusungin na ito dyan pare. Hindi na, magpapakabasa na ako para sa'yo.
Oo, para sa vlog, for the views.
Okay guys, ipopost ko lang po yung video. I-resume ko na lang.
Oh, yeah, yung kasama natin, yung cameraman, okay.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> Guys, yung cameraman natin, naglalangoy.
Sama mo sa edit mo yan pare ha.
<laughs> Oo.
Lumangay na po ako guys para matulungan ako si paring Eben. Isa, tawa ng tawa oh. Hayop na hayop eh oh. Oh yun. Hayop na hayop. Ni pare, nandito daw.
Napakalalim dito. Basta, oh.
Ah. Isa, tawa ng tawa lang doon sa gilid. Meron kaya. Ko na eh pare. Oh, ayun na nga, malalaki nga. Yan po.
Baka busisi. Ayun, nalaglag.
Yan po.
Nalaglag pa.
Yan na po ang huli namin. Oh, kitang-kita nyo naman po.
Wala, wala, wala sa mga.
Ah, pare. This is the smell of the nature. Guys. Yan po, may natay sa gilid. Alright. Taga-cheer lang siya doon, pinapanood niya kami. Maliliit nga po. Ayan na po. Nasa camera nga po. At kumawa na po. May bonbon pa po.
Yun, mga bonbon.
Oh. Yan. Na po, uli ni pare. Nakadami na rin po sa wakas. Puro bonbon. No, Dexter, kamusta ka dyan? Yan. Dexter, tamang tanaw lang sa amin. Ano po ang pare ko?
Medyo malayo na po kami. Sana ay meron ulit mahuli ang aking pare. Yun. Medyo nakaganda sa kanang yon. Ano po, nilagay na po. May batuhan. Yun na. Pinaltok na ulit ni pare. Medyo maganda-ganda ang kana ngayon. Ayan po. Kita po sa camera yan. Oh, nalangoy-langoy pa. Oh, napakasarap. Fresh na fresh ang isda. Napakaigi. Iko. Relax kidik. Kalati na!
Nahanay ano na, himahin na lang.
Ayos! Yun no. Mabisa na. Hindi ka lagi na ispat dito pare. Minsan lang.
Hindi, minsan lang.
Para lumaki na ang mga isda no.
Pagka trip lang manghuli, yun, manghuhuli.
Hanggang saan tayo pare? Saan? Doon? Yun na po. Ayos na. Pare pag nasa loob na sila niya, natataranta na sila. Hindi na sila makalabas.
Yung malalaki, hindi natin tignan siya.
Yun. Dali. Dali ho. Marami na to. Nandito lang pala ang mga hinahanap namin. Yun o. Bah. Ay magpahulog.
Sabit na sabit eh.
Na sobrang sa piglas ano. Laki nun.
Pare, ipopost ko na to ah. Highlights mo na ano. Ball. At yan na po ang yan ang nahuli namin.
Dami nang nahuli natin. Halos 2 oras lang. Ah, wala pa, wala pa.
Guys, saka uwi na tayo. At eto, napakadami natin nahuli. Grabe. Woo!
Talagang bibong-bibo ka sa vlog, napakaingay
Ayan guys, oh. Ayan, kasama si Harison. Guys.
Oo, ito.
Ayan, oh. Kita-kita nyo naman, napakadaming tilapia guys. Ito na guys, ipiprito na natin yung ating mga nahuli. Kumuha lang tayo ng pangulam. Bawat hagis mo ng dala, kinuhanan mo ah. Ito niya guys. So, okay. So ayun guys, luto na. At ito, kakain na tayo. Konti lang yung kinuha natin pang ulam. Yung mga tilapia to guys. Ito lang. Yan, yan lang yung mga kinuha natin. Yung marami nating nahuli guys, pinamigay na lang natin doon sa iba. Kumbaga sa mga may mga walang ulam. Pinamigay natin. Tsaka doon sa kasama natin, cameraman natin, si pareng Harison. Si pareng DEKDEK, di kumuha eh. Kumbaga sumama lang sa atin para mag-vlog. Kaya sa susunod na vlog na lang ulit natin guys. Okay, sana'y matuwa kayo sa mga vlog <laughs> namin ngayon. Okay, bye!